1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Magandang araw mga kaibigan. Welcome back po sa panibago nating video. Kung inyong matatandaan sa mga naka-subscribe sa akin at sa mga nakapanood doon sa vlog ko na yung nabili kong kwintas noong November 2022 na i-publish ko sa YouTube ko. Kung matatandaan nyo, is bumili ako ng kwintas na gold. Ngayon, magto 2 years na siya next month. Magkano na nga ba ang kinita ko sa kwintas na yon, or may tinubo ba yung kwintas ko simula nung nabili ko hanggang ngayon? Bali, 2 years na po siya mga kaibigan, no? Ito po siya yung in-upload ko nung last 2022. Bali sa video na ito mga kaibigan, no, para ito sa mga nasa Taiwan na gustong magkaroon ng Taiwan Gold, or sa mga may hawak ng Taiwan Gold na mga kaibigan natin dyan, no. May listahan ako dito ng aking sasabihin para mas malinaw, para hindi tayo putol-putol mga kaibigan. Bali nandito sa listahan is ang timbang ng kwintas ko na nabili noon is 10.36. Bali, presyohan siya ng Taiwan is nabili ko ito doon sa Hsinchu City, sa may Taiwan Gold Store. Bali, ang presyo sa akin ng Taiwan is 73,556. Taiwan money po ito mga kaibigan, no. Bali, ito po ang timbang po nila dito is MM po yata, kung di ako nagkakamali, ano. Pero natawaran ko po siya ng 72,800 NT. Ang palitan po noon noong 2022 is nung nabili ko itong kwintas na ito is 1.76 ang palitan dito sa Pilipinas.
Bali kung i-convert natin siya sa yung 72,800, ita-times natin sa 1.76, yung kalalabasan po ng presyo dito sa Pilipinas is 128,128 peso. Yung po yung presyo ng kwintas na nabili ko noon mga kaibigan. So ang tanong, ngayon, 2 years, next month, tumubo na ba ito mga kaibigan? So wag po kayong aalis. Manatili po sa video. Bali, yung kwintas ko is nakasangla. Bakit nakasangla? Pinang-business ko mga kaibigan. Ginamitan lang natin ng konting utak para mas lalong para magkaroon tayo ng another income, no? Sa kwintas pa lang yon. Bali, isang buwan pa lang siyang nakasangla, tapos pinang-business ko. Bali, ito na yung kinita ko mga kaibigan. Ito. Ito na yung kinita ko sa ano. Ayan. Tubo pa lang to mga kaibigan ha. Kasi yung pinagsanlaan ng kwintas, yung pera is nakapuhunan ngayon. So ito, magkano to mga kaibigan? Ang tinubo ko 30,000 to mga kaibigan. Ayan, 1 month pa lang tumubo tayo sa pinagpundaran natin ng business natin, no? Bilangin natin kung abot nga ba ng 30,000 to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ayan mga kaibigan ha. Ayan. Ilalapit ko lang baka sabihin yung peke. Ayan, 30,000. Di ba? Tumubo tayo na pakinabangan natin yung kwintas na nabili natin sa Taiwan. Bali, ito naman yung ano, nung sinanla ko yung kwintas ko, umabot siya ng 150,000 sa peso na last month. So next month magto 2 years na siya. Magkano na yung tinubo ng kwintas? So ito mga kaibigan, yung tinubo ng kwintas sa almost 2 years. Ang tinubo niya is 21,872. O di ba? Hindi ka lugi. Kaya kung ako sa inyo, yung mga kaibigan kong nasa Taiwan, bumili na kayo ng gold. Sayang noon eh, may mga kaibigan ako na bibili sana kaso nagdadalawang isip sila. Ngayon umaabot na yung gold ng Per timbang niya is umaabot na ng 9,000 sa NT. Magkano na yun sa peso? Kung ita-times sa palitan, di ba? Ang laki na. Pero pwede pa naman kasi pataas naman talaga ng pataas ang presyo ng gold. Isipin mo, nakatambay lang yung gold mo, tumubo ng 21,872. San ka pa? Oh. Bali next month, tutubusin ko na yung kwintas ko. Pero tumubo na tayo ng 30,000, di ba? Galing, di ba? Di ka naniniwala, no? Kasi di mo sinusubukan. Pero kung susubukan mo, maniniwala ka.